Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 776 hanggang 780. Kabanata 776. Ngunit upang mabuhay, hindi mabugbog o magutom, maaari lamang piliin ni Horia na makompromiso. Gayunpaman, sa oras na ito, paano malalaman na ang pamilya Wilson ay naghihirap at iniinsulto siya ng ganito? Akala nila ay nakahiga siya sa isang five-star hotel, pinagsilbihan ng husto ng isang manliligaw, na mas bata sa kanya ng 20 taon. Sa makatuwid, ang matandang ginang Wilson ay sinumpa si Horia ng mapait. Si Noah at ang kanyang mga anak ay narinig ito. Hindi lamang sila nagalit, ngunit napukaw din sila at kawalang kasiyahan sa kanilang mga puso. Upang sabihin na ang pinakakaawa-awang tao ay si Horia, nakabilang sa pamilya ni Noah. Para kay Noah, ang mga tao at kayamanan ay walang laman. Buong araw ay iniisip na kung si Horia ay mababaliw sa paghahanap ng mga batang lalaki, sa labas na may higit na 10 milyon, at magsuot na hindi mabilang na berdeng sombrero. Ang dahilan kung bakit kinasusuklaman nina Harold at Wendy si Horia ay napakasimple ay dahil sa pera. Kung wala ang pera, ang pamilya Wilson ay nahihirapan. Kahit sa dalawang mayamang mga henerasyon, sila ay desperado na parang mga aso. Habang nabubuhay sila, malamang na sila ay nalagutan ng hininga. Damn, Horia, itong beach, kung mahuli ko siya isang araw, kailangan kong baliin ang kanyang binti, kung hindi, magagawa kong alisin ang kanyang masamang hininga. Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at nagmura ng malakas. Pagkatapos ng pagmumura, nilabas niya ang phone niya at galit na nagsabi, "Naghahanap ako ng sasakyan. Dadalhin ko ang mga kagamitan na ito sa tindahan ng mga muebles bukas ng umaga, at hayaan ang mga tao na magbigay ng pagtatantya. Kung naaangkop, ito ay ibenta ng direkta." Ang matandang Mrs. Wilson ay tumingin sa mga muebles na nakadisplay sa bahay na may hitsura ng pagkabalisa. Noong nabubuhay pa si Old Master Wilson, nagkaroon ng maluwalhating karanasan ang pamilya Wilson. Ang ilang kasangkapan ay gawa sa pinong imported na kahoy. Hindi lamang ito ay may malaking halaga, pero iba din ang kahulugan. Gayunpaman, walang paraan upang mag-atubili, kung hindi nila ito ibebenta, kailangan nilang bumalik sa bangko ng maaga.
Kaya sinabi niya kay Noah, kung ang mga muebles na ito ay mabagal na ibenta, pabayaan ang halaga ng 1.67 milyon. Kung tayo ay sabik na magbenta, ang kabilang partido ay tiyak na patuloy na pababain ang presyo, kaya hindi dapat masyadong mataas ang presyo. Ngunit kung magagawa mong bigyan ng presyo na 1.3 million, pwede kang mag-short. Sige, tumango si Noah at sinabing, 1.3 million is not too much, at least pwede naman sa paligid muna. Sa oras na ito, si Jacob ay nakahiga sa sofa, gamit ang kanyang mobile phone, upang maghanap ng mga larawan ng muebles, at gustong tingnan muna ang estilo ng muebles na gusto niya. Bumulong si Elaine na may lihim na motibo mula sa gilid. Jacob, huwag kang maging maluho sa pagbili ng muebles. Mag-ipon ng kaunting pera para mabubuhay tayo sa hinaharap. Huminga ng masama si Jacob at sinabi. Sabi ng manugang, 2 milyon ang gagamitin sa pagbili ng mga kasangkapan. Biglang nabalisa si Elaine at sinabi, bumili ka ng mga kasangkapan, ngunit ang buhay ay hindi tama. Sinabi ni Jacob na hindi nasisiyahan. Ano ang pinagsasabi mo? Ang perang ito ay ibinigay ni Charlie para ibili ng mga kasangkapan at kagamitan. Kung gumastos tayo ng 1.5 million, ang natitirang 500,000 ay ibabalik kay Charlie. Kinukumbinsi mo ako, huwag kang mag-alala, hindi kita bibigyan ng kahit isang sentimo. Ikaw, mapait na nagngangalit si Elaine. Ngunit sa oras na ito, si Jacob ay may second milyon sa kanyang mga kamay, at ito ay wala sa kanyang mga kamay. Bago i-crack ang kanyang password, wala siyang magawa. Sa oras na ito, nakakita si Jacob ng isang set ng classical, na Chinese-style all-wood furniture, at siya ay bumuntong hininga. Kung maaari nating makuha ang set ng ganitong uri ng muebles, o kunin ang set ng classical furniture mula sa Wilson family. Ito ay magiging perpekto sa bagong villa. Kabanata 777. Kinaumagahan, ang pamilya ni Charlie na may apat na miyembro, ay direktang nagmaneho sa furniture store ng lungsod. Buong gabi itong pinag-isipan ni Elaine, ngunit wala siyang maisip kung paano kukuha ng pera sa bank account ni Jacob. Nang makitang gagastusin ito, napakamot siya sa puso at nabalisa. Kasabay nito, maaga ring gumising ang pamilya ni Mrs. Wilson sa umaga. Pagkatapos ng almusal, dumating ang truck. Kinarga ng mga manggagawa ang classical furniture mula sa pamilya Wilson at nagmaneho sa merkado ng muebles. Sa kanluran ng Ores Hill, mayroong isang malaking merkado ng kasangkapan.
Halos lahat ng kasangkapan ay nagtitipon dito para ibenta sa Ores Hill. Mayroong mga bagay mula sa mataas, gitna at mababang grado na kasangkapan, at masasabing pinakamagandang lugar para bumili ng mga kasangkapan. Si Jacob mismo ay palaging nasa ilalim ng impluwensya ni Mr. Wilson, at siya ay mahilig sa mga antique. Hindi lang siya mahilig mamili ng mga antique, mahilig din siya sa mga lumang kasangkapan, lalo na ang mga lumang muebles na may magandang kahoy. Noon pa man ay gusto na niya ang set ng classical furniture sa Wilson's Villa, pero sayang lang at hindi niya ito madadala sa kanyang sarili, kaya naiisip niya lamang ito. Dahil gusto niya ang mga lumang kasangkapang gawa sa kahoy, kailangang dumiretso si Jacob sa mga kasangkapang gawa sa kahoy, pagkadating niya sa Furniture City. Nang makita siya ni Elaine na dumiretso sa tindahan ng muebles na gawa sa kahoy, ang mukha nito ay agad na hinila, at sinabi niya, "Jacob, bawal kang bumili ng isang bungkos ng bulok na kahoy na kasangkapan. Ang bahay natin ay isang villa na pinalamutian ng marangya. Bilhin kung ano ang gusto mo. Ang ganitong uri ng marangyang European-style furniture, ang ganoong uri ng wood furniture, ay makalupa at mahal at hindi komportable na umupo, talagang hindi karapat-dapat na bilhin. Ano ang alam mo?" Sinabi ni Jacob nang may pang-aalipusta. Ang mga muebles na estilong Chino ay naglalaro ng kahoy at pamana, at marami pa ring puwang para sa pagpapahalaga sa bagay na ito. At maiintindihan ang kultura ng mga mahuhusay na tao. Elaine blurted out, "We are both from the same university, sa tingin mo mas edukado ka kaysa akin?" Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay. Ang ganitong uri ng kultura ay nagsasalita tungkol sa pundasyon, hindi mo ito maintindihin. Pagkatapos magsalita, sinabi niya kay Charlie, "Magandang manugang, kung makabili tayo ng isang set ng mga klasikong muebles. Hindi tayo darating sa walang kabuluhan ngayon." Walang pakialam na tumango si Charlie at sinabing, "Dad, gusto mo ba?" Nang makitang hindi siya pinansin, tinapakan ni Elaine ang kanyang mga paa sa galit. Siya ay nagalit kapag siya ay pupunta, ngunit ngayon hindi niya magawang magalit. Pagkatapos ng lahat, wala siyang pera ngayon. Hindi ba masyadong pangit kung ibaling ang kanyang mukha sa oras na ito? Kaya naman hinila na lang niya si Claire at sinabing, "Claire, kumbinsihin mo ang tatay mo na huwag bumili ng ganoong uri ng marangyahang kasangkapan na gawa sa kahoy. Ito ay masyadong mahal at hindi magandang tingnan. Ano ang mga bagay? Panatilihin ang daan-daang libo sa bangko. Hindi ba magandang maghanda para sa tag-ulan?" Walang magawang sinabi ni Claire. "Mom, dahil ang perang iyon ay ibinigay ni Charlie, si Dad ang may buong kontrol, tayo ay hindi pwedeng makialam."
Ikaw bata, bakit hindi ka man lang humaharap sa akin? Hindi inaasahan ni Elaine na walang pakialam si Claire sa kanya at biglang nakaramdam na hindi komportable. Taimtim na sinabi ni Claire, "Mom, napakaraming pera ang natalo mo sa larong baraha. Oras na para matuto ng kaunti at huminto. Ngayong pumayag ka, na si Dad ang magkontrol ng pera, dapat igalang ang pinili ni Dad." Hindi komportable si Elaine na parang may bumabara sa kanyang lalamunan. Sa oras na ito, direktang naglakad si Jacob sa isang tindahan, na tinatawag na Emperor Furniture. Ang tindahan na ito ay isang tindahan na dalubhasa sa classical furniture, na medyo sikat sa Ores Hill. Pagkapasok niya, isang shopping guide ang humakbang at masigasig na nagtanong. "Ilan ang gusto mong tingnan?" Sinabi ni Jacob, "Gusto kong makita ang mga muebles ng Rosewood para sa sala." Ang gabay sa pamimili ay nagmamadaling nagtanong, "Kung gayon gaano kalaki ang iyong sala?" Sinabi ni Jacob, halos 100 metro kwadrado. Kabanata 778. Isang sala na may higit sa 100 metro kwadrado. Ang gabay sa pamimili ay napatulala pagkatapos makinig, at sumigaw. "Napakalaki nito, tama ba?" Tumawa si Jacob at sinabing, "Ang pinakamalaking villa ng Thompson, maliit ba ang sala?" Ang mga mata ng shopping guide ay puno ng pagkabigla, at nagmamadali siyang nagsabi, "Sir, napakalaki ng sala, pagkatapos ay maaari kang bumili ng mas maraming kasangkapan, upang hindi magmukhang walang laman." Pagkatapos noon, dali-dali siyang dinala ng shopping guide sa isang set ng classical sofa at ipinakilala. "Sir, ang aming set ng 3221 classical sofa ay espesyal na idinisenyo para sa mga customer ng villa. Mayroong 8 tao sa kabuuan ang makaupo, at napaka-atmospheric." Humakbang si Jacob at hinawakan ang armrest ng sofa. Siya ay lubos na nasisiyahan sa madulas na hawakan. Nagtataka siyang nagtanong, "Anong presyo ng set na ito?" Sabi ng kabilang partido, "Sir, ang set na ito ay gawa sa Hainan Classical, magandang kalidad na kahoy, at lumang material. Kung gusto mo, mabibigyan ka namin ng presyong 1.98 milyon." Oh, nagulat si Jacob at sinabing, masyadong mahal. Ipinaliwanag ng kabilang partido, gawa ito sa mga Hainan essay na materyales, magandang materyales, natural na mas mahal ang presyo, ngunit sulit sa iyong Thompson First Class Large Scale Villa. Ang ganitong marangyang villa ay nangangailangan ng ganoong set ng mga sofa. Kumunat ang noo ni Elaine sa gilid at sinabing, anong klaseng ghost sofa, halos magastos ang 2 milyon sa isang set.
Pagkatapos mong bilhin ito, matulog ka na lang sa sofa. Kinandilatan siya ni Jacob at pagkatapos ay nahihiyang sinabi, masyadong over budget ang set na ito, wala bang mas mura? Halimbawa, ang presyo ng Burmese rosewood ay hindi mas mababa kaysa sa Hainan. Sinabi ng gabay sa pamimili, ang set ng Burmese rosewood ay nagkakahalaga ng halos 1 milyon, at wala tayong stock ngayon. Pagkatapos makipag-usap, ang gabay sa pamimili ay nagdagdag ng isa pang pangungusap, na nagsasabing, karamihan sa mga tao na nakikitungo sa rosewood, ay gusto pa rin ang mga materyales ng Hainan Essay, ngunit ang mga materyales ng Burmese ay talagang hindi umabot sa pamantayan. Kinagat ni Jacob ang kanyang labi, nakaramdam ng kaunting panghihinayang. Pagbili ng sofa set sa halos 2 milyon, na halatang lumampas sa budget ng sobra. Pagkatapos ng lahat, hindi lamang sa pagbili ng sofa sa bahay, pati na rin ang iba pang mga kasangkapan at appliances sa sala. Kasangkapan para sa hindi bababa sa dalawang silid tulugan, kasangkapan para sa silid kainan, at mga kagamitan para sa silid. Ang mga kasangkapan sa silid tulugan at silid kainan ay hindi kailangang maging napakahusay, ngunit hindi bababa sa ilang daang libo ay sapat na. Kaya kung gustong bumili ng magandang sofa, hindi lalampas ang budget ng 1.4 million. Kaya dali-dali niyang tinanong ang shopping guide, kung mag-order ako ng isang set ng Burmese materials, kaya nito mai-deliver? Nag-isip sandali ang kabilang partido at sinabing, tatagal ng isang buwan ang pinakamabilis. Alam mo, ang ganitong uri ng kahoy ay mas mahirap bilhin. Kapag pumasok ang troso, ipapadala ito sa processing plant para sa pagproseso. Matagal pa bago ito maipadala sa Ores Hill. Masyadong matagal ito, naisip ni Jacob sa sarili, hindi ba pwedeng magkaroon ng sofa ang sala, pagkatapos lumipat bilang isang pamilya? Sa ibang mas murang sofa lang yata siya makatingin. Habang nag-iisip, bigla niyang narinig ang isang pamilyar na boses, at sinabing, "Nandito ba si boss? Maaari ba siyang tumanggap ng mga segunda manong lumang kasangkapan?" Hainan Classical Furniture. Hindi namalayan ni Jacob ang kanyang ulo, at biglang tumingin sa kanyang kuya Noah, na naglalakad papasok sa tindahan. Hindi inaasahan ni Noah na dito niya makikita ang pamilya ni Jacob. Nang maisip niya ang kanyang kasalukuyang naliligaw na hitsura, halos hindi niya namalayan na gusto niyang tumalikod at umalis. Sa oras na ito, biglang lumabas ng tindahan ang isang lalaki, tumingin kay Jacob, at nagmamadaling nagtanong ng malakas.
Sabi mo gusto mong bumili ng Hainan Classical Furniture. Kabanata 779. Nataranta si Jacob sa tanong ng may-ari. Malinaw na narito ako upang bumili ng mga kasangkapan. Kaya sinabi niya sa may-ari, nandito ako para bumili ng muebles, naiintindihan mo ba? Nagmamadali ding sinabi ng shopping guide. Boss, gustong bumili ng isang set ng mga klasikong kasangkapan. Pagkatapos magsalita, itinuro niya si Noah na kakapasok lang, at sinabing, ito Ginoo ay nagbebenta ng mga kasangkapan. Biglang natauhan ang may-ari, at nagmamadaling sinabi kay Jacob, Oh, I'm so sorry, I made a mistake. Pagkatapos ay tumingin siya kay Noah at tinanong siya, Sir, nagbebenta ka ba ng mga muebles? Nang marinig ni Noah na sinabi ni Jacob, na narito siya upang bumili ng mga kasangkapan, talagang gusto niyang lumiko sa paligid at umalis. Kung tutuusin, ayaw din niyang mabasa ni Jacob ang joke. Gayunpaman, ang tindahang ito ay ang pinakamalaking tindahan ng classical furniture sa Oris Hill. At ito rin ang pinakaabot kayang tindahan para sa mga segunda manong classical furniture sa merkado. Kung lumingon siya, baka mawalan siya ng isang dosina, o mas kaunti kapag pumunta siya sa ibang mga tindahan. Kaya, nakagat niya ang bala at sinabi sa may-ari, Oo, ako ito. Mayroon akong isang set ng Hainan Classical na mga sofa at upuan na gusto kong ibenta. Lahat sila ay lumang bagay. Nagmamadaling ngumiti ang may-ari at sinabing, Okay, pangunahing gumagawa kami ng mga muebles para sa Hainan Classical. Nasaan ang iyong mga paninda? Maginhawa bang tingnan muna? Napasulyap si Noah kay Jacob. At sinabi sa mahinang boses, nasa sasakyan ang mga gamit, at nasa parking lot ang sasakyan. Maaari kang sumama sa akin para makita. Sa pagtingin kay Noah sa oras na ito, si Jacob ay lihim na nagulat. Dahil sa pagkawala ng volume ni Horia, si Noah ay labis na nabalisa kamakailan. At the same time nag-aalala siya, kaya ang buong tao ay pumayat ng husto, ang kanyang buhok ay biglang pumuti, at medyo nakababa. Hindi pa nakakita si Jacob ng ganoong kabulok na kuya. At ang panig ni Noah ay sinundan ni Mrs. Wilson, at ng kanyang anak na lalaki at babae. Ang apat na kamag-anak ay lahat ay mukhang dekadente, lalo na ang Lady Wilson, na may pangit na mga ekspresyon. Ang pag-iisip ng pagbebenta ng mahalagang kasangkapan, na iniwan ng kanyang asawa ay ginawa ng matandang Mrs. Wilson, parang tinaga ng kutsilyo sa puso niya, hindi lang masakit kundi dumudugo pa.
Biglang nakita si Jacob at ang pamilya dito. Biglang naging pangit ang mukha niya. Saglit na nag-alinlangan si Jacob, ngunit lumapit siya at nagtanong. Mom, Kuya, bakit po kayo nandito? Malamig na sabi ni Noah, ano? Nandito din kayo sa lugar na ito. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, hindi ko sinasadya yon. Sinabi mo na gusto mong magbenta ng isang set ng Hainan Classical Furniture. Hindi ba't ito ang naiwan ng ating ama? Biglang nagalit si Noah at sumigaw, ano ang kinalaman nito sa iyo? Kabanata 780. Pagkatapos noon, tinatamad siyang alagaan ni Jacob at sinabi sa may-ari. Maaari kang lumabas kasama ko para makita ang mga paninda. Sige, tumango ang may-ari at lumabas ng tindahan kasama si Noah. Napasimangot si Mrs. Wilson sa sandaling ito, tumingin kay Jacob at malamig na nagtanong. Ano ang ginagawa mo dito? Bagaman pinutol na ni Jacob ang relasyon sa Lady Wilson. Sa kabila ng lahat, siya ay kanyang sariling ina, at mayroon pa ring paggalang at paninibugho sa kanyan. Kaya, magalang siyang sumagot. Mom, tapos na ang renovation ng villa ni Charlie, pinag-iisipan naming nanamili ng mga kasangkapan para makalipat na kami. Si Jacob ay nagsasabi ng totoo, ngunit ang pakikinig sa mga tainga ni Mrs. Wilson ay lalong nagpadama sa kanya ng hindi komportable kaysa tamaan siya sa mukha. Nang mapanood niya ito, itataboy na sana siya palabas ng villa, at nagsimula pa na magbenta ng ilang bagay, na naiwan ng matandang guro, ngunit ang pamilya ni Jacob ay lilipat na sa sobrang marangyang gusali ng Thompson. Nang isipin niyang ang Thompson ang pinakamagandang villa sa Ores Hill, naramdaman ni Lady Wilson na hindi komportable. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Kusa kang pumunta para ipakita sa akin at panoorin mo akong magbiro, tama ba?" Hindi, si Jacob ay sumigaw at nagmadaling nagpaliwanag. Mom, hindi ko sinasadya. Ikaw ay nagtanong kung bakit ako pumunta dito, kaya sinabi ko ang totoo. Nang makita ang mapagpakumbabang ekspresyon ni Jacob sa harap ng matandang Mrs. Wilson, si Elaine ay labis na masama ang loob. Ang matandang Mrs. Wilson na ito ay binubuli siya sa loob ng napakaraming taon, hanggang sa point of selling a second-hand furniture, mayabang pa ba siya dito? Sino ang pinapakita niya na may matandang mukha? Sa pag-iisip nito, agad na humakbang pasulong si Elaine at nanunuyang sinabi. Naku ma'am, bakit ka pumunta dito? Gusto mo pa bang ibenta ang mga muebles na naiwan ni Dad? Mahirap na ngayon ang pamilya Wilson. May itsura pa ba? Napatingin ang matandang Mrs. Wilson sa mapanukso at mapaglarong mukha ni Elaine, bigla siyang nagalit at sinabi. Elaine, sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob para kausapin ako ng ganito? Oh, kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi at sinabing.
Ano yun? Malapit ka ng malugi, tinatrato mo pa rin ba ang iyong sarili bilang ulo ng pamilya? Hindi ka ba nahihiya? Nang marinig ng matandang Mrs. Wilson ang sinabi ni Elaine, siya ay nagalit. Elaine, paano mo ako kinakausap? May biyenan pa ba sa iyong mga mata? Masungit na sinabi ni Elaine. Alam kong hindi mo ako mauuto. Ang gusto mo ay ang iyong panganay na manugang na si Horia, ngunit ang iyong panganay na manugang ay tunay na anak sa iyo. Narinig ko na binigyan mo ng pabor ang iyong anak. Inalis ng malaking berdeng sombrero ang lahat ng kanyang ipon. Sa pagsasalita nito, napabuntong hininga si Elaine at sadyang sinabi. Ang hipag na ito ay talagang malupit. Kahit na mag-iwan siya ng 1 o 2 milyon para sa pamilya. Hindi mo nais na magbenta ng mga kasangkapan na sobrang miserable ngayon. Galit na nagmura ang matandang ginang Wilson. Elaine, you shrew, dapat hindi kita pinapasok sa pamilya Wilson. Mapanghamak na sinabi ni Elaine, I'm sorry, umalis na kami sa pamilya Wilson ngayon, at hindi na magtagal sa pintuan ang iyong pamilyang Wilson, at ang sirang villa ng iyong pamilyang Wilson ay masyadong luma sa sobrang tagal. Matagal na tayong hindi nakakababa, sabihin ko sa'yo. Pagkatapos naming bumili ng mga muebles ngayon, direkta kaming lipat sa Thompson, isang malaking villa na may libu-libong square metro, puno ng marangyang palamuti, naninirahan dito ay parang isang reyna, ngunit ikaw Lady Wilson ay walang pagkakataong mabuhay sa buhay na ito. Noong nakaraan, si Elaine ay hindi gaanong nagalit kay Mrs. Wilson, at hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataong makahanap ng kanyang lugar. Higit pa rito, palagi siyang may hinanakit at wala siyang pagkakataong gumanti sa matandang Mrs. Wilson. Ngayon na ang Lady Wilson ay nasa kawalan ng pag-asa, natural na siya ay kailangang manunuya. Ang matandang Mrs. Wilson ay nanginginig sa galit sa oras na ito, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Elaine, huwag kang masyadong magyabang. Hindi ba ang villa mo ay nalinlang ng Charlie's Rubbish? Ikaw ay pinalayas isang araw. Pagkatapos ay hihintayin kong makita kang matulog sa kalye. Kinurot ni Elaine ang bewang niya at sinabing, Teka, makita mo akong natutulog sa kalye? Sa tingin ko ikaw ang matutulog na sa kalye, di ba? Nabalitaan ko na malapit ng selyuhan ng bangko ang iyong villa. Pagkatapos ay makikita ko kung ano ang gagawin mo. Balang araw kung ikaw ay mamamatay sa gutom, mamamatay sa uhaw, o magyelo hanggang kamatayan sa gilid ng kalsada. Dapat pag-isipan mong mabuti bago ka mamatay. Bakit napunta ka sa napakalungkot na buhay? Dahil ba sa sobrang dami mong ginawang kagantihan sa buhay na ito?